Ang tanging sinabi lang po nila sa akin, dalhin mo sa ibang bansa para mabago yung pag-iisip niya. Yun.
Na inilaan niyo po sa aming mag-asawa para sa aming anak na si Pichi. Ako po si Ruth Sabiliano, ina ni Pichi Ibon Sabiliano. Nak, sa mga oras na ito, kung kami ay narinig, nak, kung nakikita mo kami, nak, nak, hindi kami galit ni Papa mo. Ang gusto lang namin ay bumalik ka sa amin, Ate Ibon, anak. Yung hirap at pagod, baliwala lang sa amin yun. Ang mahalaga sa amin ay magkakatapos ka sa pag-aaral. Nag-aalala, naalala mo ba, nak, na bawat opportunity na dumating sa iyo, nakasuporta kami kahit mahirap na mawalay ka sa amin. Dahil sa galing at talino mo, nak. Nakita mo kami ngayon. Narinig mo ba kami ngayon? Please, nak, maawa ka. Bumalik ka na sa amin, nak.
Okay na. Ha? Third, ano na status ng anak mo?
Yes, sir.
Na nakabalik na sa'yo o hindi mo na nakita?
Sir, way back 2021 ng April po, na-rescue po namin si AJ from sa Kabataan Party List po. Nakuha po siya, tapos pinagamot ko po siya at nagkaroon po ng totally general check-up. Doon po na.
Sandali, siya ba yung pinresent ng mga party list doon sa lower house ng Congress?
Yes, sir. Yes, sir.
House of Representatives?
Yes, sir. Kasama po.
Habang naghihiring tayo dito, nandoon siya pinipresent ng mga party list.
Yes po.
Ang pangalan niya si...
Alicia Jasper Lucena po.
So, hinahanap natin siya last Congress pa.
Opo, sir.
Ngayon, na-recover ninyo kailan?
Nung April 2021, sir.
April 2021.
Opo. Within 3 months, sir, napa-check up po namin siya, napa-general check up po with psychological test. Doon po na nakita po ng psychologist na meron po siyang psychological condition. Kasama na po dito yung PTSD, bipolar. So, bago ko po simulan, babasahin ko lang po yung ginawa kong position letter po. First, I would like to express my gratitude to Senator Ronald Bato de la Rosa for inviting me here. This is my second time testifying in the Senate.
For those who are not familiar with me, I am Relisa Santos Lucena, the founder of the Yakap ng Magulang Movement Incorporated. This organization was established because of a mother's desperate efforts to rescue her child from a harmful organization such as the Communist Terrorist Groups, or CTGs, and their front organization, including Anakbayan, the League of Filipino Students, Student Christian Movement, and others. 5 years ago, I also testified here in the Senate exposing the deceptive recruitment and radicalization tactics that this organization used on my daughter, Alicia Jasper Lucena, who was only 16 years old when Anakbayan recruited her. Despite their claim of being a patriotic organization serving the poorest of the poor, their true intention is to encourage students to abandon their parents and their dreams, which is a manifestation of their evilness and terroristic behavior. My daughter's mental health was severely damaged as a result of the indoctrination and the experiences she had in the depressed areas and the NPA's camp in San Juan, Batangas in 2021. She suffered a panic attack that, according to the psychologist we hired, changed her behavior and led to her developing psychological deficiencies such as post-traumatic stress disorder. Currently, she's taking medication for her schizophrenia and major depression, which I learned about through her online postings. Despite this, the Tulong Kabataan is still able to hide my daughter from us, her family. I feel deeply sorry for what happened to my daughter. It is heartbreaking to see her life being continuously destroyed by Anakbayan and the Tulong Kabataan or the Kabataan Party List, another CTG front organization. They have even threatened to send me to jail for allegedly kidnapping my daughter in April 2021. And they have accused my husband, which is a seafarer, of molesting her, which is a blatant lie. My presence here today is not only for my daughter, but for all the Filipino children who have been targeted and recruited by the CTG's front organization. Ang nire-recruit po nila hindi po yung mga nasa kalye, yung hindi po nagra-rugby o yung hindi po papatapon ng buhay, kundi yung mga batang inalagaan, sinuportahan at minahal ng mga magulang.
They are still actively recruiting and radicalizing our children through their online education or seminars, often disguising them under attractive titles to appeal to young individuals. I urge the authorities to thoroughly investigate these tactics as revealed by former rebels or friendly rescued individuals, organization as a cover to indoctrinate members with Marxism, Leninism, and Maoism. And eventually, they are encouraged to participate in protest actions until they become agitated and frustrated with the government or the entire system, push them to join the terrorist New People's Army in the countryside. The worst part is that many of these children who joined the CTG's front organization have been killed in encounters with the AFP in the countryside. Their lifeless bodies were brought back to their families, a tragedy that no parent should ever have to endure. Thank you, sir. At meron lang rin po sana ako, sir, na ihahabol. Naalala niyo, sir, nung pangalawa pong hearing na tinanong niyo po kung nasaan ng aking anak.
Yeah, go ahead.
Ang sabi ko po, nasa Congress. Sabi niyo po sa akin, bakit hindi mo kuhanin? Ang sagot ko po, kahit po kuhanin ko siya, hindi po siya mag stay at aalis din po siya. Yun po yung result ng radicalization. And ang dami po nating resolution na binibigay at mga programa, pero ang totoong problema po, sir, lahat kami dito, sana, kasi marami pong susunod pang biktima. Sa tuwing sasabihin namin na ito yung nangyayari sa anak namin, walang schools na nagsasabing iniintindi kami or tinatanggap na ito yung problema at wala po kaming malapitan. Naalala ko po may nag-advise sa akin na lagi po akong humihingi ng tulong sa government agencies. Ang tanging sinabi lang po nila sa akin, dalhin mo sa ibang bansa para mabago yung pag-iisip niya. Yun po yung problema namin, sir, na sana po yung mga susunod po na mga kabataan, pagka yung mga magulang eh, humingi ng tulong sa schools, sa government agencies, meron po sanang paglalagyan sa mga bata to prevent na hindi na po dumating sa pagkakataon na tuluyan ng makuha ng CPP-NPA. Kasi andun po yung mga parents, eh, tinitingnan nila at alam nila kung ano yung nangyayari to the point na wala na silang magawa. Kung sana lang po, right then and there, na pag sinabi po ng parents, tulungan niyo po kami na mailigtas yung anak namin kasi andito pa siya sa amin. Sana meron pong paglagyan, sir. Yun lang po.
Thank you, Relisa. How about this WD?
Ang DSWD po ay nagsagawa ng focus group discussions sa mga miyembro po ng Abu Sayyaf, sa Cordillera Budong Administration, Cordillera People's Liberation Army, sa dating miyembro ng Dawla Islamiyah Maute Group, sa Communist Party of the Philippines New People's Army, CPP-NPA, sa mga miyembro ng Rebolusyonaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas, RPA Proletariat Alex Boncayao Brigade, at ito pong mga grupo na to ang mga kinausap po namin. Lumalabas po sa aming mga focus group discussions conducted by the department with the former non-state armed groups, itong taon lang po, lumalabas na isa ho sa mga 89 na mga former rebels ang nakausap po namin sa focus group discussion. Lumalabas ho na 53% ng mga respondents ay nagsasabi na recruit ho sila dahil sa poverty. Dahil po dito, sinisikap ho ngayon ng departamento na gumawa ng programa para ma-address ho natin ang mga sanhi o yung mga reasons why our children are vulnerable to recruitment and join the violent extremism. So, 48 out of 89 respondents po, lumalabas na extreme poverty ho ang dahilan kung bakit sila na-recruit. Kung kaya kami po ngayon sa DSWD ay nagdidisenyo ng programa, kagaya po ng nabanggit ninyo kanina, na napaka-importante po ng profiling. Ang profiling na ito ay dinidisenyo po namin ngayon sa tinatawag naming social case management ng mga former rebels na mga na-recruit at yung mga na-capture. So ang social case management po, for the information of everyone, ay isang pag-akay o yung tinatawag ninyong profiling upang maitawid natin yung ating mga former rebels tungo doon sa kanilang pamilya at sa kanilang mga communities. Kasalukuyan ho namin dinidisenyo ang programang ito at ito po ay sana po ay mapondohan starting January 2025. Ito po ay konsepto ni Secretary Rex Gatchalian dahil ang sabi niya, dapat ang DSWD ay hindi lamang namimigay ng cash assistance o ng mga ayuda, subalit ang DSWD dapat ay umaakay din sa ating mga kapatid na na-recruit o sa mga sumuko. So ito po, Mr. Chair, ang aming ina-address sa ngayon at kung humihingi po ang ating mga kasama dito ngayon ng atensyon at tulong sa ating gobyerno, ang DSWD po ay nakahandang tumulong sa kanila. Magandang umaga po.
Thank you. Thank you, Usec Alan Tanjusay. Mr. Lucina, lumapit kayo sa DSWD?
Hindi pa po.
Hindi pa. May mga packages sila na mga assistance para makakatulong.
Yes, sir. Ang anak ko po, sir, ay naandito lang po sa Luzon. Pakalat-kalat lang po. And ang problema ko sa kanya, nagde-deteriorate na po yung kanyang physical health. At wala lang, ang inaano ko po, wala kaming mapaglagyan. And kahit po kasi idaan ko sa legal, alam ko pong hindi ako mananalo kasi nasa tamang edad na nga po siya. Pero po, pag nakikita ko po, parang bilang isang ina po, parang hindi ko po maatim na ginagamit po siya ng mga organization despite na alam nila na merong psychological condition yung bata. At kahit naman anong gawin natin, dahil nga sa mga nangyari, alam ko na galit sa amin yung anak namin. Kaya lang po, yung nga po yung request namin na sana matulungan kami and even po sa mga left or sa mga CPP, NPA front organization, human rights na po ito. Nakikiusap po ako na ibalik nyo ang anak ko. Ibalik nyo si AJ para mapag-aral, magkaroon ng magandang kinabukasan. Kung kayo nakapagtapos ng pag-aaral, kami ring mga magulang gusto namin makapagtapos ang anak namin at magamot. Parang awa nyo na po. Yun lang po, Senator Bato.
Thank you. Thank you, Ms. Relisa. Attorney Palpalatok, Chairperson ng Commission on Human Rights, ano bang maitulong natin dito? The mother is already talking about human rights nung bata at saka human rights ng parents na na-deprive nung kanilang anak. How are we going to deal with this? Please, you have the floor.
Yung particular po, salamat po, Mr. Chair. Particular po sa kaso ni Mr. Sabeliano, ang amin pong region ay nagsasagawa na ng investigasyon tungkol do sa nangyari do sa bata. Yung pong kay Ma'am Lucena, wala pa pong naimbestigahan naman po pala ng aming komisyon yung kaso niya. Pero ang isa ho sa siguro maimumungkahi po lang ng komisyon sapagkat ito ho'y wala sa aming mandato. Isa ho sa maganda sigurong programa at magandang tignan ng ating pamahalaan, yun hong psychosocial support na maitutulong dito sa mga bata na nabibiktima sa mga ganitong pangyayari. Sapagkat alam ho natin na kailangan ng nourishment ng kanyang katawan, yung physical condition niya and mental condition.
Pero kailangan, especially mental condition po, kaya kailangan po ang psychosocial support or intervention. Ganon din po kasi ang tinitingnan namin sa mga biktima ng mga paglabag sa karapatang pantao. Sapagkat bagamat kailangan malaman kung sino ho yung nagkasala, kailangan din ho nating tignan yung kondisyon ng biktima. Victim-centered po ang ating pagtingin upang matugunan yung pangangailangan ng biktima mismo. Ganon din po dito sa mga batang ito.
Thank you, Chairman.